Ayan na po ating salubungin, mainit na pagsalubong sa ating mahal na patron, Señora de la Paz y Buen Viaje! Viva la Virgen! Ayan na po, muli bigyan ng palakpakan at salubungin ang ating mahal na patron, Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje! Hello, pakiusap lamang, huwag kayong magtulakan, no? Sa mga mamamayan, huwag tayong magtulakan, no, para maging maayos ang ating programa at Sayawang Bayan mamaya. Maligayang kapistahan sa